Pagkain na araw-araw ay palihim na nagbabago nang hindi mo nalalaman. Alright, kumusta? Welcome back sa RUDZ TV. Mula sa mga potato chips na lumiliit, ngunit mas mahal pa hanggang sa mga produkto na nagiging mahal at nakakasama. Upang makatipid ng pera ay narito ang ilang mga pagkain na palihim na nagbabago. Ngayon ay tingnan natin ang McDonald's. Ang patty ng burger ng McDonald's ay napakaliit na. Sobrang nipis na ang patty ng burger sa McDonald's na mas makapal pa ngayon ang pickles nila kaysa sa kanilang mga patty ng burger. Dapat ang pangalan ng Big Mac ay Little Mac. Maraming mga customer ang nagreklamo na parang lumiliit ang kanilang mga burger. Ang mga cheese slice ng McDonald's ay pinapaliit din at napansin na ng iba na mas kaunti na lamang ang fries na binibigay nila sa halip na punuin ang mga fries boxes. Ito ay sa kabila ng pagtaas ng presyo ng McDonald's taon-taon. At narito rin ang Pringles. Kilala ang mga Pringles bilang ang tanging kumpanya ng chip na hindi nagbebenta ng hangin. Hanggang kamakailan lang napansin ng mga tao na ang Pringles ay lumiliit. Pareho pa rin ang laki ng mga lata, ngunit ang mga chips ay hindi na. May isang tao pa nga na bumili nito na kalahati na lamang ang laman. Ang dahilan sa mga pagbabagong ito dahil ang mga Pringles ay gawa sa patatas. Ang presyo ng mga pananim ay tumaas sa nakaraang mga taon, kaya upang mapanatili ang kita ay binabawasan ng Pringles ang kanilang mga produkto. At narito rin ang Nutella. Ito ay paborito ng lahat, ngunit maaaring napansin mo sa mga nakaraang taon na ang kulay ng Nutella ay nag-iiba na siyang ikinabahala ng lahat. Ang bagong Nutella ngayon ay mas maraming asukal at mas maraming pulbos na gatas na siyang dahilan sa artipisyal na kulay. Ito rin ay nagpapababa ng kalidad at hindi maganda para sa kalusugan. Dahil dito ay nagalit ang mga suki. Sinabi ng isang tagapagsalita ng Nutella na pareho pa rin ang kalidad, ngunit marami ang hindi sumasang-ayon. Sinasabi nilang ang lasa ay hindi na kasing sarap at nagreklamo rin na mas hindi na ito maganda para sa kalusugan. At narito rin ang masarap na Toblerone. Kamakailan lang, lumalaki ang mga puwang sa Toblerone. Ang puwang sa pagitan ng mga triangles ay ngayon doble kaysa sa dati at ang mga triangles ay mas maliit na habang ang presyo ay tumataas. Ang dating Toblerone ay umaabot ng 400 grams, ngunit ngayon ay 360 grams na lamang. Kung patuloy nilang gagawin ito ay ilang triangles na kaya ang matitira. Maraming customer ang umalma dahil sa ginawa ng Toblerone, ngunit ito ay mas lalong nagpapaangat sa kumpanya. Kukonti na lamang ang mga tsokolate, lalo na rin sa kanyang packaging. At ngayon ay tingnan na rin natin ang bubble gum. Maaaring napansin mo na may mga bubble gum ang nilalagyan ng hawakan na naglutas sa isang problemang hindi naman talaga umiiral. Wala naman sigurong taong nahihirapang hawakan ang bubble gum. Nakakabigla, bagamat ang simpleng pagbabawas ng isang pirasong bubble gum ay nakakatipid ng maraming pera.
Ang pagbawas ng isang pirasong bubblegum ay malaking kita na sa mga kumpanya ng ilang sentimos sa bawat benta. Kapag sinabi natin ang milyong benta, ang mga sentimo ay lumilikom ng malaking halaga ng pera. Talaga namang isang nakakamanghang estratehiya para sa kumpanyang nagbebenta ng bubblegum. Susunod ay tingnan rin natin ang Oreos. Maaaring napansin mo na ang mga filling ng Oreo ay hindi na umaabot sa gilid ng cookie. Dati ay umaabot ito hanggang sa gilid, ngunit gusto ng Oreo na makatipid sa kanilang cream filling, kaya't ngayon ay napakakonti na lamang. Ginawa rin ng Oreo ang kanilang biscuits at cream filling na mas manipis. Ito ay para pilitin kang bumili ng kanilang double pack. Ngunit sa totoo lang, ang double pack ay katulad lamang ng dating Oreo para lamang pilitin kang bumili. May ilang Oreo rin ang nakaharap pataas, ibig sabihin ay konti na lamang ang makukuhang cookies sa iyong pack. Ngunit kahit na magbabayad ka pa ng sobra sa double pack, ay hindi ka pa rin ligtas. Ang isang pack ng double stuffed Oreo noon ay tumitimbang ng 16.6 ounce, ngunit ngayon ay 15.35 na lamang. Ibig sabihin ay makakabili ka ng cookies sa parehong presyo. At narito rin ang ice cream. Isang araw, bumili ang isang lalaki ng chocolate covered ice cream. Ngunit nang pumutok ang chocolate shell, ay nakita niya ang isang malaking hollow space sa loob. Sa halip na punuin ito ng ice cream, ginawa ito ng kumpanya upang makatipid ng ice cream at pinagsasamantalahan ang customer. Tila ganoon na nga ang trend sa ngayon. Susunod ay tingnan natin ang chocolate ng Cadbury's. Maaaring isipin mo na ang mga chocolate bar ng Cadbury's ay magandang deal. Nakasulat na now bigger pero pare-pareho lamang ang laki nito sa kanilang normal na chocolate bars. Kung tutuusin ay hindi nila sinabi kung ano ang mas malaki, marahil ibig sabihin nila ang presyo. Paano kaya sila pinapayagan na gawin ito? Kaya nakakalito sa ibang customer. Ngunit syempre, ang pagtaas ng presyo para sa parehong produkto ay kumikita ng malaking pera para sa Cadbury's. Susunod ay tingnan din natin ang Coca-Cola. Ang dalawang bote ng Coca-Cola ay maaaring magmukhang pareho ngunit may malaking pagkakaiba. Ang lumang bote sa kaliwa ay 385 mm, ngunit ang bagong bote sa kanan ay 300 mm lamang. Iyan ay higit na 12 pagbabawas sa laki, ngunit ang bote ay dinisenyo sa paraang hindi masyadong halata. Pinapanatili ang parehong taas ng bote ngunit ginawang mas manipis. Binabalanse rin ng Coca-Cola ang laki ng kanilang mga plastic na bote. Ang kanilang plastic bottle dati ay 2 litro ngunit ngayon ay 1.7 liter na lamang, samantalang pareho pa rin ang presyo. Ang isa pang kumpanyang gumagawa ng parehong bagay ay ang Gatorade. Ginagamit ng Gatorade ang parehong laki ng bote, ngunit may mas malaking base. Ibig sabihin kapag nasa shelf ay nagmumukhang pareho, ngunit mas kakaunti na lamang. Ang dami ng liquid ay lagi nakasulat sa bote, ngunit umaasa sila na di naman tumitingin ng mga tao dito. Ibig sabihin ay maaari pa rin kumita kahit napakakonti na lamang ng laman.
Ngayon ay tingnan naman natin ang bagel. Marahil napansin mo na ang mga butas sa mga bagel ay lumalaki. Ang palay ay nagiging mas mahal para sa kumpanya, subalit ayaw rin nilang magtaas ng sobrang presyo. Kaya't sa halip ay ginawa na lamang nilang mas malaki ang mga butas at kung iyon ay hindi pa sapat, ang mga bagel ay pumapayat rin. May ilang mga kumpanya ng bagel ang nagbibigay sa iyo ng mas kaunti sa kanilang mga pack. Ang pack noon ng Dumpster Bagels ay may 6 na laman, ngunit ngayon ay 5 na lamang sa parehong presyo. Ibig sabihin ay nagbabayad ka ng parehong presyo para sa 17% na mas maliit na produkto. At narito rin ang Klondike Bars. Kamakailan lang ang Klondike Bars ay nagiging mas manipis. Ang tsokolate sa paligid ng ice cream ay halos kasing nipis ng isang pirasong papel at ngayon ay gumagamit na sila ng plastic sa halip na foil para sa kanilang balot. At kagaya rin ng Ichiban Noodles. Ang instant noodles ay isang magandang paraan upang kumain ng hindi nakakaroon ng malaking gastos. Ngunit kamakailan lang ang mga flavor pack ng Ichiban ay nagiging mas maliit. May isang tao na nakakita ng isang lumang pack sa kanilang spice drawer at ang lumang pack ay may dobleng dami ng spices. Ibig sabihin ay hindi na masyadong masarap ang iyong noodles. Posibleng ilang sentimos lamang ang kanilang naipapakita sa pagbabagong ito. Ngunit kapag pinagsama ang milyong benta, ito ay nagiging malaking halaga ng pera. At narito rin ang Doritos. Kamakailan lang may isang tao ang nakakita ng isang bag ng Doritos sa kanilang supermarket na nagsasabing bigger bag. Ngunit agad nilang napagtanto na ang dami ng Doritos na natatanggap ay kapareho lamang sa normal. Pareho silang tumitimbang ng 500 grams. Ibig sabihin, bagaman ang bag ay mas malaki, ang dami ng chips sa loob ay kapareho na rin. Sa teknikalidad ay sinabi talaga nila ang bigger bag at hindi ang mas maraming chips. I guess ang bag na ito ay nagbibigay sa iyo ng mas maraming hangin para ibahagi. At narito rin ang digestives. Sino ba ang hindi gusto ng chocolate digestive biscuit? Marahil magugustuhan mo ito ng kaunti dahil ngayon ay 27% na mas maliit. Ginawa ito ng kumpanya upang magbawas ng gastos. Bagaman habang mas maliit ang biscuit, ay kapareho pa rin ang presyo nito. Sa wakas ay narito rin ang Crunch Bars. Tila nabawasan ng shrink ray ang mga crunchy chocolate bars. Ngayon ay mas maliit ngunit mas mataas ang presyo. Kung ang mga ito ay lalong magiging mas maliit, ay kailangan na nilang palitan ang kanilang pangalan sa Crunch. Dahil hindi na siguro magkakasya ang pangalang Crunch Bars dahil sa ikli ng produkto. Ikaw, ano masasabi mo sa mga pag-iiba ng produktong ito? Comment mo nga yan sa baba ng video at see you next time.